Ayan, hello guys, hello mga palangga, maayong buntag, good morning. So for today's video mga palangga, nandito po ako sa isang sikat na mini mall dito sa aming lugar. So ayan, as you can see mga palangga, napakadaming mga paninda dito at sobrang mura pa kasi mayroon silang sale. So ayan, ang dami ng mga paninda dito guys. So marami pong mga taong namimili. Ayan. So ako din mga palangga, namimili din ako dito para pamimigay ng aking mga suki na mga kaunting pamasko guys. So ayan, ang laki ng kanilang lugar dito guys. Napakaraming tinda na mapipili ng mga customer dito. So ayan po si nanay, bising-busy din. So pumunta po ako dito mga palangga para bumibili ng mga pamimigay ko na kaunting pamasko sa aking mga suki sa aking tindahan. So as you can see guys, napakaraming mga hanger. Yan, mga tsinelas, mga hanger. Napakaraming mga tsinelas pambata dito guys at ang mura lang talaga kasi nakasale po sila. So ayan, namimili muna ako dito guys para mayroon po akong maibibigay na mga regalo sa aking mga suki dito sa tindahan. Kasi mayroon po akong mga suki na mga bata dito guys. At yan si nanay oh, nagdadala ng kanyang anak, namimili din. So ayan, pumipili muna ako dito guys kung ano ang mas mura-mura mga palangga kasi budget naman po ang ating dalang pera. So ayan, maraming tao na namimili din dito guys. Ayan, mga underwear po dito, mga tuwalya. Ayan, sobrang linis ng mall na ito guys. Mini mall lang po ito, hindi po ito malaki na mall. Ayan, namimili muna ako guys, tingin-tingin muna kung ano ang dapat nating bilhin na pamimigay na regalo ng ating mga customer dito sa aking tindahan. So ayan, hindi pa sila masyadong nag-ayos guys kasi yan, ina-open pa nila ang mga karton para i-display po. Yung busy-busy talaga ang mga sales lady dito mga palangga kasi palaging mauubos ang kanilang mga paninda. Ayan, namimili muna ako dito mga palangga. Ayan, marami pong mga pambibigay na regalo dito. Nakabili po ako nito oh. Yung cup mga palangga. Ayan. Bumibili po ako nito pambigay ng aking mga customer, yung mga cup. So, para magagamit din nila mga palangga na lagyan ng mga kape every morning. So, ayan, maraming baso, oh. Maraming baso. Murang-mura lang dito talaga guys. Ayan. Namimili muna ako dito. So, ang dami namang paninda dito guys. Yan. Dito kumukuha din ako guys ng tasa. Yan. Mili-mili muna ako kasi mayroon namang tasa dito na ayan, mga biak. So, mayroong biak. So, kailangan piliin mabuti guys para hindi po tayo malugi sa pagbibili dito. So, ayan. Namimili pa ako nito guys. Namimili pa ako nito. Ayan, ilinalagay ko na yon po sa basket yung mga napipili ko na mga tasa guys. Ayan. Nandiyan na sa basket ang mga kinukuha ko na mga tasa, mga palangga. So, ayan. Mili muna ako. Piling-pili lang tayo dito yan, mga tasa. Maraming tasa guys. Ayan. Dito, malagyan ng asukal.